So yun, kumusta mga ka-adventure? Magandang gabi. So yun, bali alas dose singko na ng madaling araw. Ngayon lang tayo lumusong. Napakalakas kasi ng hangin, kani-kanina lang. Simula nang lumubog yung buwan, maliit pa kasi yung buwan. Siguro kanina alas siyete pa lang lumubog na. Lumakas yung hangin. Ngayon, aywan ko lang kung kaya natin pumasok doon sa may kabakungan. Kasi sila utol, lumusong kanina pa. Hindi sila tumuloy doon sa may spot namin sa kabakungan. Doon sila pumunta ng ano, Tasbilya. Malakas kasi yung hangin kanina. Pero ngayon, medyo humina-hina. Hindi sana ako lulusong kasi napakalakas ang hangin. Pero humina-hina, kaya yun, andito tayo ngayon. Sana kayanin natin doon. Susubukan pa rin natin kahit na medyo mahangin. Sana kayanin natin doon para makadali na naman tayo. Maganda kasi kapag ka doon. Dito, patsamba-tsamba lang yung isda dito. Dito bandang Tasbilya. Marami kasi dyan na mamana. Bukod sa amin naman mano, may iba pa. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana kayanin natin doon. No? Tatanggal pa. Buti na puruhan. Dito na tayo sa kabakungan. Madalang yun. Salamat, may pauna pa pala tayo. Ay, chat ulit. Pangalawa pa na.
Pangatlo. Hindi natin napuruhan. Ang bihira, nagpaikot-ikot pa. Dalaga. Walang binata nito. Puro dalaga. Another headshot. Hindi na puruhan. Pero ayos, ayos lang. Huli naman.
Wow!
Nagpahabol pa talaga. Dalawa sana. Oo, puro na, kaya hinawakan natin. Yung isa kumaripas din. Konting-konti na lang, punit na. Buti na lang natin. Tanggal na. Sakto lang. Salamat. Hindi na ba nakapalag? Ay, salamat. Nakadalawa pa na rin kahit hindi ka kalaki. Ayos na rin. Ay, salamat. Salamat na sa mga batog.
Ay, salamat. Nakadali tayo ng kulabutan. Hindi yung kulabutan na tawag namin buko-buko. Yung kulabutan na hindi gaano lumalaki. Ah, salamat. Another pusit. Bantog yung sinisid natin. Dalagang bukid yun na pana. Kumaripas kasi, buti na lang ito sa unahan. Nakita natin. Kaya ito lang yung napagbalikan natin.
Oh no! Wow!
Salamat dalawa. Nakalimang pusit na tayo.
Salamat, nakahalalag tayo ng katambak. Alas kwatro twenty-five na. Nandito na ako sa daungan, uwi na tayo. Si Otol, nandito na rin. Nandito na yung kanyang bangka. Buti na lang may sampay yung mga bato. So yun, abang niya sa bahay. Tapos kilohin natin kung nakailang kilo tayo mga kilo.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. So si Utol balik ka, uwi lang din pala. Yan, katatapos sila magkilo na magkilo sa mga huli niya. Ayan, naka nine kilos daw din si Utol. Mga batog din, taka, tsaka may tatlong talakitok siya. So bali to, iulam na lang natin to. Salamat at may isang pa naman yung batog doon sa may kabakungan. Pero yung ibang isda, wala na. Nabuklo na tayo sa dalit sa kasamaral. Salamat nakasampung piraso tayong batog. Kung hindi lang mailap sana, mailap. Pag nagpapakita sila na grupo, kanya-kanya karipas. Tumatalon pa eh. Yan na. Ayun, five point seven. Yan, ito yung cater natin to. Pangulam pa rin. Kasama niyan. Ayos na rin. Kakadilihensya rin tayo kahit pa paano. At yung pusit natin, ito lang yung plus natin. Yun, one point four. Ayan, one point four. Ayos na. Pati itong dalagang bukid. one point two. one point two. At ito, syempre, pangulam natin to. one point four. At ito, para hanggang mamayang gabi may ulam tayo. Ayan, halos dalawang kilo na. Ayan, one point nine. Thank you, Lord. Kahit na walang ibang isda, sulit naman, nakabawi tayo sa batog. So yun, total natin to kung magkano kikitain natin.
So yun, so yun mga ka-adventure, ito na yung kinita natin yan. So bali yung batog natin, sobrang bumaba yung presyo. Ayan, bumagsak na talaga. one hundred na lang yung kilo. Ayan, yung mga huli kasi namin sa loob ng dalawang araw, dalawang gabi pala, hindi pa raw nabibili. Kaya ayun, sa pangatlong gabi, ayan, one hundred na lang yung kilo. Madalang daw kasi yung bumibili sa batog, kaya ganun ang nangyari. Ayan, one hundred na lang. Malaki-laki na yung nawala. Ayan. Pero ayos pa rin, kumita pa rin tayo ng one thousand one hundred fifty. Ayan. Naka ten point two kilos din tayo. Kasama yung pang-ulam natin na one point nine kilos. Salamat. So ayun, abangan nyo po, shoutout natin. So yun, shoutout na po tayo. Ayan. Unang-una po, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan. Shoutout, shoutout po sa lahat-lahat. Saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, unang-una po, shoutout po kay Ma'am Merchor Fuentes. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, sa suporta. Yun, at blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Utol. Yun. At sa buong family nyo. Ayan, shoutout din po sa inyong lahat. Ayan. At syempre shoutout din kay Sir Edwin Jobson. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jermaine Boltron. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Mama Udansal Habu from Punta Bilar, Surigao City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Mark Jordi. Ayan, Caranza. Ayan. Shoutout kay Carl Boral, yan ng Bulan, Sorsogon. Ayan. Shoutout kay Paul Caballero, yun ng Santa Mesa, Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Disulok family. Ayan. Kina Bong, L D, Laika, La Army, Ryan, Trisha, Rocky, Bibi, Idna, yun, from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Kate the Rockstar T V, yun, at sa kanyang asawa, Maris Olivar ng Mintak, Cataingan, Masbate. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyong mag-asawa. Shoutout kay Kisha Francisco from Masbate. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Roland Jornales. Ayan, shoutout po sa Idol. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Gaspel Psycho. Ayan, shoutout po sa inyo, Idol. Shoutout kay Joel Bael. Yun, shoutout din po. Shoutout kay Jean Chris Gutierrez, yun, at kina G M Ginny Nili thirty Dion ng Naic Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa Gutierrez family. Shoutout sa Batalona family dyan sa Nasipit, Agusan del Norte. Ayan, shoutout po. Sa Batalona family. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Milo Amores from Piris, Quezon. Shoutout sa Kayadong family, yun, from Naic Cavite.
Shoutout kay Jay Junior Ponce yun and family ng Amadeo Cavite. Ayan, shoutout po sa mga taga Cavite. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Nixon Ichon ng La Union. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat mo sa laging pagko-comment. Ayan, sa tatlo nyo po account. Ayan, shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po talaga. Ayan, shoutout kay G P Turingan yun at sa at Marisa yun at sa kanilang mga anak kina G M Joy Jasmine from Lingayen, Pangasinan. Shoutout kay Joel Villas from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jomar T V. Jomar Tubay T V. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Kapadjak Palawan T V. Ayan, shoutout po. Ingat-ingat po sa pagbabike, idol. Shoutout kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout kay Johnny Joy Kin. Shoutout kay Edwin Supitran from Obando, Bulacan. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga solid viewers natin. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Nico Flores from Mauway, Mandaluyong City. Ayan, shoutout po. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Shoutout kay Romeo Alcones at sa Amor Beach at sa Alcones family dyan sa Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout sa Alcones family. Ayan. At syempre, shoutout din natin yung mga kapwa nating may channel at pasuporta lang din po mga ka-adventure. Ayan. Unang-una po kay Otol Rapi yun, Rapi is for fishing yun. At sa magkapatid kina John T V Vlog at My Star T V Vlog yun. Shoutout kay Berespiro, Kapinas Official Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, Pandan Fishing Adventure, Rochoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Lix T V Official, Sibadong Vlog, Johnny Fishing T V, Larry Amos Hilario Lakwat Zero, Kapana T V, Kuya North T V, Roger Arciso Trailer Driver, Bicol Hunter Vlog, M G Eric Adventure, Kapising. So yun mga ka-adventure, supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para sa susunod na episode, ayun, ma-shoutout ko po kayo. Ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye-bye.